Pagod ka na ba sa pagbabalat ng bawang isa-isa? Sayang sa oras, di ba? May life hack ako para dyan. Subukan natin to, mabilis lang. Kumuha ka lang ng dalawang bowl. Ilagay mo ang bawang sa loob. Tapos, takpan mo ng kabilang bowl. Siguraduhing selyado. Ngayon, ang sikreto. Shake! Lakasan mo. Parang marakas. Sige pa. Mas mabilis, mas maganda ang resulta. Okay, tingnan natin. Teka. Bakit ganito? Hindi na balat lahat. May lumipad pa yata. Ang kalat. Mas matagal pa linisin to kaysa nagbalat na lang ako kanina. Lesson learned, minsan, mas okay pa rin ang luma at simpleng paraan.